Hello guys, good afternoon. Oh, good day. Oh, mahangin ngayon. Ito pala yung terrace natin. So, ayan, may bubong na siya. Ayan. May bubong na. Ayan, binubungan natin yung terrace kahapon. Ayan. Samantala siyang may bubong. So, ang ginagawa natin ay magdidingding. Yan. Nabubungan na. Ayan siya. Pagpasok mo galing dito, makikita mo yung terrace na makalat pa. Kasi marami pang ginagawa eh. Tapos ayan, may dingding na siya. Ayan, may dingding na. Medyo may awang yung mga dingding para ano, may hangin, presko siya. Tapos ito rin sa kabila. Ayan, may dingding na rin. Ayan. Hindi pa nga lang tapos. Yan siya. So itong lona na to, ito yung tatanggalin natin ngayon. Lalagyan natin ng dingding. So tatanggalin na natin. Let's go. Ayan, nakaset up na yung ating camera. Wala kasi naghahawak eh. So ayan. Tatanggalin natin yung tanggalin natin yung lona. Let's go. Napakahirap. Magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Walang solar. Ang solar ay tumalsik.
So ayan, natanggal na natin, no? Natanggal na, open na siya. So lalagyan na naman natin ng lalagyan natin ng pamakuan. So kukuha tayo ng kahoy. Tulad ng aking mata, ay mahal ka ng iba. Kahit ako iba, ako nagkamali, di ko maintindihan. Ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya? Kahit ako ay iba. And you are my lady, and you are my man.
Yeah. You are my lady. You are my man. I can. We're waiting for something. Something be. Sometimes I am crying each day. The power the sound of your heart beating is a clear suddenly. The feeling that I can't go in your face away. And I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I know that I can. Someplace that I've never been. Sometimes I am writing that I'm ready to learn about the power of love. The sound beating.
Pamukuan, no? Dito, dito natin itatayo yung ah, itutukod natin dito yung ganito. So, update ko nga pala yung gumagawa dun sa baba. Ayan. Yan yung bubuhusan bukas or kaya para sa C R. Yan. So, yung isa naman naghahakot ng ano, ng buhangin sa graba. Mataas talaga dito. Dire mo yung santol, o pantay tayo sa santol. Yan, may mga bunga yung santol kahit maliliit, matamis siya. Yan. So, let's go. Lagay na tayo ng kawayan. Babaklasin muna natin itong mga nakaharang ito. Lagyan muna natin siya ng kawayan para matapos na. Yan. Yan lang yung bubong nito. Sa kabila. Yan. Hindi pa nakapagligpit kasi <clears throat> ginagawa pa lang. Let's go! Guys, hapon na naman. Ito na yung nagawa natin yan. So, oh, ano na. Bukas naman ulit. Papunta naman tayo dun sa kabilang side. Yan. Ito naman yung C R. Yan. So, bukas tambakan yung medyo malalim. Tapos, bakalan. Mga pagkahapon bukas, pwede nang magbuhos dito. Buhusan na ito. Bubuhusan na lang yan. Ayan. Ayan lang siya. Yung marumi pa.
Ah. Yan, hapon na naman. Katapos lang magpakain ng manok. So ayan, nagpapahinga yung mga manok. Gumagala yung iba. Yung iba nasa taas na. So bukas uli. Yung sisiw ko nandiyan na sa loob. Pinasok ko na kay kainin na naman ng pusa. Yung stag ko. Four months. Okay, thank you.